Eh, birthday ko ngayon eh.
Ah. <chuckles>
Gusto mo ba akong batiin?
Ay. <chuckles>
Kaso wala akong handa. Nag-iisa rin ako sa buhay.
Saan ka nag ano?
At yan lang, gagala-gala lang.
Pagala-gala ka.
Ikaw na bumili pagkain mo.
Ay, nag-birthday kaya ako lugod nagpabi-birthdayan mo.
Oo. Oo.
Ay, da salamat.
Ano?
Dapat ako nagpa-birthday sa'yo.
Ikaw na lang. Eh, hindi, maliit lang yan.
Ay, okey.
Gusto ko lang makita yung ngiti mo.
<laughs>
Kaya mo, pag mayaman ako, dadagdagan ko yan.
Ay, salamat.
O, sige, bumili ka na ng merienda mo.
Oy, salamat po. Oy, salamat.
Baka mas mayaman ka pa sa akin, ha?
Ah, <laughs> mahirap ako punta-punta ka lang dito.
<laughs> Baka kako, mayroon kang anting-anting dyan na magic eh.
<laughs> Hindi.
Mapayaman mo ako eh. <laughs> Ano, si- hindi, biro lang yan. Sige, sige.
Hindi.
Gusto ko lang sumaya ngayong birthday natin, ha?
Ay, salamat.